Nasubukan mo na din bang maglagay ng pothos sa iyong aquarium? Alam mo ba na ang paglalagay ng halamang ito ay may malaking pakinabang? Ano-ano nga ba ang pakinabang ng paglalagay ng pothos sa aquarium? Bakit dapat maglagay ng ganitong uri ng halaman sa aquarium? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa mga halaman sa aquarium ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang pothos na kilala rin bilang Devil's Ivy at karaniwan din tinatawag na money plant ay isang napakapopular na halaman sa bahay dahil sa kanyang katangian na madaling alagaan at kayang mabuhay sa iba't ibang kondisyon ng liwanag. Mula sa maliwanag na hindi direktang nasisikatan ng araw hanggang sa malilim na mga lugar. Ang pothos ay mayroong hugis pusong dahon na karaniwang may mga guhit na berde at dilaw. Bagaman mayroon ding mga varieties na may puti o iba pang kulay. Ang mga dahon nito ay maaaring lumaki ng higit sa karaniwan kapag ang halaman ay tumanda o kapag ito ay nakakapit sa isang suporta at mayroong espasyo na maluwag. Ngunit bakit nga ba madami ang naglalagay nito sa aquarium? Narito ang mga dahilan kung bakit marami ang naglalagay nito sa aquarium. Ito ay natural na pansala ng dumi. Ang pothos ay mahusay sa pag-absorb ng nitrates at iba pang nakakapinsalang kemikal tulad ng ammonia mula sa tubig. Ang mga ito ay mga byproduct ng dumi ng isda at nabubulok na organikong material. Sa pamamagitan ng pag-absorb ng mga sustansyang ito, nakakatulong ang pothos na mapanatiling malinis at malusog ang tubig ng aquarium. Nakakatulong din ang pothos para makontrol ang pagdami ng algae dahil na rin sa napipigilan ng pothos ang pagdami ng nitrate sa tubig. Ang mga algae ay isa sa nagiging dahilan para magmukhang madumi ang aquarium. Pinabababa nito ang kalidad ng tubig at hinaharangan nito ang liwanag na kailangan ng mga halaman sa aquarium. Kaya naman malaking bagay ang paglalagay ng pothos sa aquarium. Pinapabuti nito ang kalidad ng tubig. Ang pagbaba ng antas ng nitrates ay nakakatulong na mabawasan ang pangangailangan para sa madalas na pagpapalit ng tubig. Ang nitrates ay mga chemical compound na maaaring magdulot ng kontaminasyon sa tubig kapag hindi ito natanggal. Kaya naman ang paglalagay ng pothos ay makakatulong upang mabawasan ang nitrate sa tubig. Inaabsorb ito ng halaman bilang kanilang pagkain na nakakatulong naman sa paglaki ng halaman.
Nakakatulong ito upang mapanatili ang isang mas matatag at malusog na kapaligiran para sa mga isda. Ang pothos din ay nagbibigay ng tirahan sa mga isda. Ang mga ugat ng pothos ay nagbibigay ng mga lugar na mapagtataguan para sa mga isda, lalo na para sa mga maliliit na isda na bagong panganak. Ang pothos din ay nagbibigay ng mas natural na itsura sa aquarium. Ang attractive nitong mga dahon ay nakadaragdag ng aesthetic appeal na ginagawang mas kaakit-akit sa paningin ang kabuuan ng aquarium. Ang pothos ay madaling alagaan. Ang pothos ay isang matibay na halaman na madaling alagaan kahit sa mga kondisyon ng mababang liwanag o malilim na lugar. Isa pa sa dahilan bakit marami ang naglalagay ng pothos sa aquarium, ito ay dahil sa madali itong lumago sa tubig. Ito ay isang magandang pagpipilian para sa mga mahilig sa aquarium. Sa pangkalahatan, ang pothos ay isang kapaki-pakinabang na karagdagan sa isang aquarium na magbibigay ng natural na pagsasala at pagpapabuti ng kalidad ng tubig. Mayroon ka din bang aquarium sa bahay? Naglalagay ka din ba ng mga halaman dito? Ibahagi ang iyong opinyon tungkol sa paglalagay ng halaman sa aquarium sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.